Hi guys! So, magkape-kape naman muna si Lola, guys. Kape tayo, guys. Ayan. Habang naghihintay tayo ng oras, naghihintay sa alaga. Kape muna tayo kay sumasakit ang ulo ko. Nararamdaman ko na yung papasakit na papasakit ang ulo. Kasi pala, hindi pala ako nakainom ng kape. Ang ingay dito. Hindi ko naririnig. Siguro pag dito ako magtrabaho, sakit sa. Mayroon pang free dito, oh. May free pang biscuit na awa. Mura lang din to kasi ano, 7 lang siya. Malaki-laki ng konti. May kasama pang biscuit, masarap.
Ang lungkot mag-inusara, no? <laughs> Hindi ko na kailangan mag-music. Kasi ang ingay dito. <laughs> Ang ingay, di ba? Parang may bubuyog. <laughs> Pag nasa mall ka talaga maingay. Hindi mo na kailangan mag-background music. Hindi ko alam guys kasi hindi ko talaga alam pero wala pa akong nakikitang pulis na nanguhuli. Di ba sabi kasi nila, bawal na nga daw mag-vlog sa UAE. Yun. Kasi may napanood ako yung ano, yung tawag dito. Yung kay Alvin Alves ba yun? Alvin Alves. Yun nga yung dalawang kabayan natin na puno ng tato. Yung naharang na nauwi sila na hanggang sa immigration lang sila, hindi sila nakapasok ng Dubai. Ayun. Gumawa yata ako ng video noon sa TikTok. Tapos, sabi nung asawa, kasi puro naman kasi talaga tato. Di ko nga alam kung akala, yung mata, ang itim-itim. <laughs> Grabe, nakakatakot. Ano ba yun? Akala ko talaga nagluloko lang ba yun? Pero totoo ba yun? Ayun. Parang oo, totoo. <laughs> Parang totoo. Pero nung unang tingin ko, ang itim-itim ng tato, ang itim ng mata niya. Diba, itim-itim ng mata niya. Pagtingin mo talaga ang gano'n, para kasi nakakatakot nga eh. Hindi talaga siya makakapasok. Hindi talaga sila makakapasok ng Dubai. <laughs> Tapos, ayan. So, sabi nung asawa niya, kasi pinaghintay-hintay sila sa immigration. Hanggang immigration lang sila, tapos hindi sila nakapasok, tapos pinauwi lang din, di ba?
Tapos ang sabi nung asawa ata ano, ay, oh, napanood ko pala, hindi pala ata. Sabi nung asawa, Dubai treat us like as immigrant, sabing ganon. Parang na-disappoint nga sila siguro kasi ang akala yata nila kasi yung Dubai is open country. So hindi daw nila akalain na gano'n ah. Siyempre naman siya, makakapasok ka ba ng Dubai ng gano'n? Ang itim-itim na nga ng ano siya. Nag-iingat lang talaga ang Dubai. Talaga maingat lang talaga ang Dubai, guys. So, ito lang talaga, Dubai is Dubai. Yeah, ito Dubai is Dubai. Ito talaga sa lahat sa buong mundo ang pinaka-safe. Meron man ding patayan dito. At ang dami ang namamatay dito, 'di ba, mga kabayan natin, mga ano. So, yung ibang kaso naman mga self-defense 'yon. Mga self-defense, yung iba naman yung mga nagjojowa, nagdoble-doble ng jowa. <laughs> Di syempre pinapatay nung lalo na yung jowa nila ay mamamatay tao, eh, mamamatay talaga sila. <laughs> Yan lang talaga ang case dito sa Dubai, karamihan na ganon. Pero as in safe country talaga siya, guys. So yun. So, yun. Dubai treat us like an terrorist or immigrant. Na-disappoint sila kasi napauwi sila, hindi sila nakapasok sa Dubai. Pero madam kasi ang nang dahil sa inyo kami mga maliliit na YouTuber, pinagbabawalan na kami lalo. Tapos di ba may nakapost na sa Instagram na tawag dito, may nang dahil sa mga tattoo nyo, mga mayayaman kayo. May nakita ko sa Instagram, bawal na naman daw mag-vlog. Bawal na naman daw mag-vlog. Tapos pag nahuli, kailangan daw mag-register, di ba? 1,200 registration. So, namimera na talaga kahit saan na, namimera na. So, kailangan mong ano, parang bat din, no? <laughs> Kahit saan na lang may bat. So, kailangan daw mag-registration 1,200 dirham. Magkano din yun sa Pilipinas? Tapos, pag nahuli ka naman na magbablog, 5,000 daw ang multa yata. Sa bagay, dati pa naman dito bawal mag-vlog talaga. Yung bawal ka mag-vlog, vlog, vlog, kahit sino lang, syempre ah. Pero syempre, nag-iingat naman kami katulad nito. Mukha ko nga lang pinakita. Kaya nga pagmumukha ko na nga lang lagi nakaharap sa camera, no. Salamat sa inyo guys sa mga supporter, sa love and support, sa admin. Madam Tinapay. <laughs> Shout out. Sino ba yung masisipag na mga admin dyan?
Dati kasi yung mga admin, yung ibang admin, yon si Madam Galon. Si Madam Galon tsaka si Madam Irene, nung hindi pa yan sila napunta doon sa Hong Kong. Masisipag yan sila ngayon. Ang pinakamasipag na lang sa live chat ay, to be honest talaga, ang pinakamasipag na lang talaga ay si Madam Tinapay. So, ikaw na talaga, Madam Tinapay, sa'yo lang yon. So, Madam Tinapay at saka sa Team Palaban, wala nang palaban. Hindi na lumaban yung palaban. <laughs> So, natalo ang palaban. Hindi na sila palaban, sila ay patalunan. So, nagwakas ang tuloy pa rin ang Team MP at saka yung Team, ano ba yun? Academy at saka Team Loyal. Okay, thank you sa inyo guys. Thank you. Yung Team Sisikoy, wala na rin. Hindi ko na rin nakikita yung Team Sisikoy. Ano nangyari doon? Hindi ko alam. At saka yung team, oo, wala na. Team K. Wala na yung mga dating mga ka-team ko. Basta Team MP lang talaga. Matibay tayo. Matibay tayo. Laban lang, laban lang, laban lang. So, kahit kung ano-ano na lang ina-upload natin. Ayun yung mga ka-Team Academy. Basta palaban. <laughs> Palitan nyo na kaya yung ating team palaban. Kasi natalo nyo yung team palaban. <laughs> Ay, shout out doon sa team palaban. Yung kasing admin sa team palaban, nandun sa TikTok. Malakas siya, madalas siya doon sa TikTok. Doon na siya sa TikTok. So, ayun, napadaldal na naman ang lola. Kasi inaantok ako, guys. So, uminom ko ng tea, nawala yung antok ko. So, bili ulit tayo ng tea kay Bitin. <laughs> Wala pa yung alaga natin. So mga team, mga admin, palitan mo na, Madam Tinapay, palitan mo na yung ating Team MP ng palaban. O kaya dagdagan mo na lang kasi wala nang palaban, di ba? So, Team MP palaban, yun na lang. Yung Team Sisi ko, hindi ko na nakita eh. Team MP, ano? Team MP palaban, Team Loyal, at saka Team Academy. Yun lang, kayo lang na lang nakikita ko. Hindi ko nakikita yung mga ibang mga team. Nandun na kasi sila sa mga ibang apps. Sa Bigo, <laughs> sa TikTok, sa Popo. Ako may Popo din naman ako, pero hindi ko talaga iwan ang YT, guys. Hindi talaga, YT Worlds tayo. Hindi ko pa rin iiwan. Sa totoo lang, meron akong madami ako, Star Maker. Star Maker, dalawang Facebook. O yan ha, Star Maker, dalawang Facebook, dalawang TikTok, isang Bigo, isang Star, nasabi ko na Star Maker. Ulit nga tayo, Star Maker, dalawang Facebook, dalawang TikTok, at Instagram, at saka Bigo, o YT. Walo.
Paano ko yung kinaya? Paano yung kinaya ni Lola, guys, di ba? So, tapos ang hawak kong ano, yung Paris ni Sabris TV, wala sila kaya hindi ko pa maano nga sa ano, kundi sa mga busy. Kaya pilit ko lang talagang kinakaya kahit sa playback lang si. Oh, bali tatlo ang hawak kong main. Bukod pa doon sa mga ninja ko, ha. O, di ba? Ang dami kong ano, pero hindi natin iwan yung team YT World. Ay, we love YT talaga, di ba? Oh, number one tayo sa YT. Kahit ako nawalan ako ng gana dati sa YT, as in, love ko si Popo at love ko si YT. Pero as in, love ko talaga si Popo din. Kasi kay Popo nakailang sahod na rin ako doon. Pero kahit ano, kahit anong mangyari, kahit ano talaga. Madalas ako sa Popo, every day, 1 hour lang yung live ko sa Popo naman. O, di ba? Tapos tambay ko yung 3 hours. So, hindi siya gaanong hassle time, guys. Kaya sa TikTok, o, ganun lang din. Sa Facebook wala na akong masyado. Sa YT talaga, pinipilit ko pa rin lumaban. Kaya laban, kaya bagay talaga sa atin, guys. Laban, laban, laban mga admin. Salamat sa inyo, guys. Salamat sa mga ka-team ko, guys. Thank you so much. Yon sa mga nagsusupport kay Unos Vlog. Yan, pag nag-money na yan kay Unos Vlog, ayan, ibigay ko na talaga ang mami na niya ang maghahawak niyan kasi medyo malaki-laki na rin ang baby nun. So, ayan. So, ayan guys, natapos na naman si Lola ng kadadakdak. Nabawasan ng konti yung antok ko. So, hintay-hintay ko pa si Adro, wala pa rin. Nakakain ako ng ice cream, nakakain na, nakainom na ako ng kape. Wala pa rin sila. So, order ulit tayo ng kape. <laughs> So, see you guys sa next video, guys. Thank you so much and God bless. Bye-bye.